Good morning mga birdkada. Ako nga pala si Foy's Loft at nandito na naman tayo sa Bio Research by Pigeon, no? So, as I promised nga, no, nanghingi tayo ng mga gift bird kay uh, Bio Research by Pigeon. Actually, isa lang yung hiningi nating gift bird sa kanila. Nanghingi ako ng isang young bird para sa mga solid followers ko. Pero sobrang dami nilang binigay, no? So, may mga product tayo dito ng Bio Research by Pigeon na pamimigay sa mga solid followers, no?
Biotic.
Yan, nandito rin kasama ko si Panyolop. Yan, bali kami dalawa is nakapagpanalo kami ng ibon ng Bio Research. No? So, bibigyan nila kami ng gift bird, tapos bibigyan pa nila ng gift bird yung mga followers ko, no? So, ito. Isa to sa yung pamimigay natin, products ng Bio Research by Pigeon. Probiotics. Yan. Tapos meron din silang pox. Ito, anti-pox.
Uso ngayon yung bulutong.
Ito, gamit na gamit ngayon to kasi tagbulutong ngayon at taglan, no?
Uso ang bulutong.
So, meron din tayong pamimigay na dalawang t-shirt ng Bio Research by Pigeon.
Kasama rin yung ano niya, cup, yan, no?
May cup din. Tsaka may mga mug, mga birdkada.
Yan, no?
Ito, maganda ng mug nila.
Habang nagkakape ka, ito, yan. Napakasarap nito magkape kasi, ano, mayroon kang Bio Pigeon cup.
Yan. Tapos, may mga yun, young bird tayong pamimigay na racing pigeon nandun. Yan, mga birdkada, ito yung isa sa mga gift bird na ibibigay natin para sa mga solid follower, no? Isang young bird ng racing pigeon na Gandelier. Yan. Booted siya, no? Pangarera to mga birdkada, yan. Pero may balahibo siya sa paa, yan. So, magte-testing din tayo ng lahi nito. Maglilipad din tayo ng booted racing pigeon, no? So, kung gusto nyong manalo nito, ang unang-unang requirements natin is kailangan followers ko kayo at followers din kayo ng Bio Research by Pigeon. At dapat lagi rin kayo nag-share nila ng mga video nila. Yan. So, pakita naman natin yung iba pang pamimigay nila, yung kanilang mga utility birds. Mga birdkada, ito yung mga utility birds nila or mga giants, no? So, ang pinaka main uh, purpose ng mga ibon nito is for meat production, no?
Purpose.
Uh, may mga sinusuplayan silang mga Chinese at yun ang bumibili sa kanila nito. Pero pwede nyo rin silang gamitin as yayas, no? So, malalaking ibon sila, kaya nilang mag-alaga ng mas maraming inakay kaysa sa mga normal racing pigeon. So, kung gusto nyo magkaroon nito mga birdkada, again, kailangan solid follower kayo ng Bio Research by Pigeon at follower ko rin kayo. So, sipagan nyo rin mag-share ng mga video namin para lagi kayong makita sa mga ano, ayan. So, good luck kung sino man ang makakatanggap nito. Kung gusto nyo nito, ayan, comment lang kayo. Mga birdkada, ito naman yung mga tipplers ng Bio Research by Pigeon na binigay sa atin, no? Ito kasama rin sa pamimigay natin sa mga solid follower, no? Uh, English Flying Tippler yung lahi niya at yung strain niya is Will Floban. Yan. Ang gaganda nila, mga birdkada. Ito yung mga tumutuldok lumipad. Yan. So mga young bird din to, pwede nyo pang mataruan kung sakaling mapunta sa inyo. Yan.
Pwede rin ito isama sa ano, sa mga young birds nyo para masanay silang lumipad ng mataas.
So, oo.
Ayan. Ginagamit din sila. Pwede rin pang yaya kung gusto nyo, kaso huwag na lang kasi ang liit. <laughs> Ayan.
Yan. So kung gusto niyo na ito mga birdkada, again, yan, dapat solid followers kayo. Yan. Birdkada, meron pa ito. Kasama rin na binigay sa atin ng mga ng Bio Research by Pigeon at ng mga ninong foreign supplier. Modena Pigeon, ayan, ang lalaki nila, oh, para silang mga giants. O mas malaki pa sila sa giants mga birdkada.
Para sa mga
So kung interesado kayo sa mga fancy bird at gusto nyo mag-alaga nito, ayan, pwede kayo sumali at pwede nyo makuha itong mga Modena birds na to. Ayan. So kasama to sa pamimigay natin.
ayan.
Binigay sa atin, ipamimigay din natin sa mga solid followers natin.
Kumbaga, kumbaga share your blessing. Ayan.
Ah.
Kung gusto niyo rin talaga makakuha nito, bumili, pumunta na kayo dito sa Bio Research Bio Pigeon.
Yes, marami sila na ito dito.
Ayan.
Pati yung mga tiplers at yung mga iba pang mga ibon, pwede kayong bumili dito.
Marami sila dito.
Available sa kanila. Ito pa mga birdkada, meron din silang binigay na Japanese Bantam Chicken. No? Ayan, dalawa. Oh.
Ito, oh.
Ayan, pwede namin magsabong.
Oh.
<laughs> Ayan. So, ang purpose naman nito is pwede rin kayo mag-alaga nito para may mga tagakain ng mga tira-tirang pagkain sa loob nyo. Pwede nyo silang alagaan sa ilalim ng loob nyo. At kumakain din sila ng mga ipis, no? So, para yung mga insect dun sa loob nyo, yan, kakainin nila. At sila yung magme-maintain ng linis ng loob nyo.
Hindi na makakaperwisyo sa mga kalapati natin, no?
So, kung gusto nyo rin nito, pamimigay din natin ito mga birdkada. So, abangan nyo na lang yung mga mechanics. Ipopost ko sa ating F B page. At itatag ko rin yung Bio Research by Pigeon. Yan, kung paano nyo mapapanalunan yung mga ipinamigay nilang gift birds.
Oh.
Yan. So, yun, nagpapasalamat kami sa Bio Research by Pigeon at sa mga ninong foreign supplier sa mga binigay nila sa aking pang gift birds sa mga solid follower, no?
Bio Pigeon.
So, isa lang yung hiningi natin pero sobrang dami nilang binigay na blessing.
Mga blessings. Sobrang daming binigay, no?
So, isi-share ko sa, sa inyong lahat, no?
Maraming maraming salamat.
So, abangan ko kayo sa mga vlog namin mga birdkada. Paki-share na lang at paki-follow na lang yung aming F B page at ng Bio Research by Pigeon para pagpalain tayong lahat. Yan.
Saka bisita na rin kayo sa Bio Research Bio Pigeon.
Yes.